Game, tago-taguan tayo, baby. Dito ka muna, ha? Bilang ako. Ako ang maghahanap, ikaw ang magtatago. Okay, tago.
Yes.
One, two, Three,
Hi, guys. Dito ako magtatago po. Diyan. Diyan. Game! Game!
Where are you, my little princess? And then, there's nothing. Where are you, my little princess? And then, there's nothing. Nothing. Oh my God, wala. Huli, wala. Nasaan na? Nasaan ka na? Nasaan ka na? Dito. Huli ka. Nasaan ka na? Nasaan ka na? Oh, wala. Adi. Huli ka!
How did you
Huli! Kita-kita ka!
Paano mo ako nakita?
Woo! Huli! Huli ka ngayon.
Paano mo ako nakita?
Untog ah. Siyempre, hinanap. Oh. Alright.
Paano mo ako nakita?
Siyempre, hinanap. Oh. Alright. Ano yung video mo? <laughs> Ano?
Kala ko better spot na yon.
Oh. <laughs> Better spot? Kitang-kita ka. Ano?
Better spot yata.
Huli. Huli. Ang baby. <laughs>